Ayan mga kadambalasek, nandito tayo sa loob ng maisan. At chinek natin ulit kung marami pang mga uod. At nung huling punta natin dito ay pinilian natin ng bawat puno ng mga uod kasi hindi talaga kinakaya ng mga fertilizer, mga insecticide. Hindi kinakayang puksain ng mga uod. Kaya ang ginawa namin dito ay inisa-isa namin yung puno. Talagang binusisi namin. Kagaya ng isang tito namin doon na tinatanggal yung mga nasa gitna. Ayan oh, meron pang mga naiiwan na uod. Ayan. Ang ginagawa namin dyan, iniisa-isa namin para talagang puksa. Yan, kung makikita nyo, puro mais na yung nakausbong sa kanyang tangkay. At ito yung tinanim nating okra, medyo hindi pa natin nagagamasan. Ayan, malalaki na. At dadiretso na rin natin ng pataba. Ayan. Ayan po yung ating mga mais. At may mga bunga na. Medyo may naiwan pa rin naman mga uod dito sa loob ng maisan. Pero sigurado naman makakakain tayo ng mais. Hindi talaga kinakaya ng mga insecticide. Maraming naiiwan. Makikita nyo itong ano, halos tatlo-tatlo yung pinakabunga niya. Pinakapuso ng mais. Yan, isa, dalawa, tatlo. Kaya ganito yung harapan niya ng ibabaw, ay yung mga kinain ng mga uod. Nung binulatlat namin ganito, yan, napuputol na rin to. Kaya pag angat nila, ang importante naman ay makalabas yung bulaklak para makapagbunga ng maayos ang ating mais. Ayan po. Ayan. Bunga na po yan ng mais. Ayan. Yan yung ating okra nasa gitna. Mga next week po natin eh, gagamasan natin to. Ayan. Malalaki na po ang ating tinanim na mais. Mga two weeks siguro makakakain na tayo ng mais sa ating pinaghirapan. Pwede rin nating ibenta para kahit papaano mabawi natin yung ating mga pinuhunan dito. Ayan. At ito yung mga tinanim kong sitaw. Ayan. Inabot na ng damo. Ang importante, nakaangat sila sa ulan. Kasi yung iba, pagka halos tinanim mo ng umuulan, napapasik. Ayan. Ito yung aming tinanim na panibagong okra. Para diretso-diretso yung ating tanim. Walang putol. Ayan.
Yung nilinis natin nung nakaraang araw ay ito. At tinaniman na rin natin ng okra. Ayan, nakasurko na dyan. Harera-harera na sila. Yan, mga saging na lang ang ilalagay natin sa okra na yan. Dito naman tayo. May mga tanim tayo dito kalabasa. Dito to sa farm. At bukod yung tinanim natin doon sa likod bahay natin, sa unang video natin. Dito naman sa bukid. Ayan, ito yung ating ginagawang kubo. Wala pa tayong upuan, hindi pa tayo nakakakuha ng kawayan. Kasi si Boy Tingala, busy-busy pa sa kanilang taniman. At ina, ayan, oh, hinakot na namin yung mga kahoy dito para hindi na rin tayo bibili ng gasol o L P G. Tipid-tipid. Ayan. Yan po ang ating maisan. Ayan po. Ayan. Ayan o. Nakasurvive. May madalang-dalang rin namang naiiwang mga uod, pero ito sigurado lusot na to. Dito ko na rin tinanim yung okra sa may gitna ng mais para kung sakaling tanggalin natin to, may kapalit na agad na tanim. Ayan, may puso na sila ng mais. Ito. Ayan. Ito hindi pa natin nagagamasan. Ayan. At ito naman loob ng sampalok. Dito sa bandang gawin dito, dito ay tinaniman natin ng patola. Yan yung mga balinghoy na aming hinarera sa pinakadaan. Ayan yung ating patola. At mga papaya. Yan, mga nakabalag na. Nakaready na rin yan. Kung sakaling umangat, ay mangunguha na lang tayo ng bunga. Ito yung mga naunang tinanim ko dito na okra. Ayan. At inabot kasi kami ng ulan at nakikidlat dito kaya hindi namin napagpatuloy pagtatanim. Kaya ito lang halos yung naitanim namin dito sa pinaka tabi ng kubo. Ito yung mga nauna. Ayan. May mga bunga na rin. At ayan, may pungapong pa nga tayo nakita.
Ayan po yung ating okra. Dito po sa bukid eh, kahit hindi masyadong patabaan, kasi sa tagal na hindi nataniman tong pwesto na to, eh maganda naman yung lupa na ating tinaniman. Ayan po. Ayan. Yan, may bunga na. Nakuha na natin yung ilan. Pailan-ilan pa lang ang kanilang bunga kasi halos ngayon lang nagsisimula magbunga yung ating tinanim. At ito naman itong baba na to, ang gagawin siguro natin dito ay tataniman na lang natin ng saging. Ito yung una namin nilinis at hindi namin na natapos kasi hindi na naayos yung mga pag-ano ng kahoy. Pero halos yan, puputulin na lang yung mga damo-damo na yan para mataniman natin ng saging. At saging na lang siguro ang ating ilalagay dito. Ayan. Hindi naman malungkot dito sa pwesto na to at malapit tayo sa subdivision. Ayan lang naman ang abida. Yan, napakahangin dito sa pwesto natin. Ayan, nag-ipon na si Boy Tingala ng kahoy. Kasi kami ho, nagamit rin kami ng kalangkahoy para sa pagluluto sa mga pagkain doon sa nayon. At hindi na kami bumili ng L P G para makatipid. Yung mga palambuting mga karne, eh doon na namin sinasalang. Ayan. At update na lang sa mga ibang video pagka anihan na natin at ito'y bibidyon din natin. Ayan, may bunga na rin yung mga atis natin. Ayan, napakarami naming atisan dito. Halos puro atis. Hindi nga lang nabuhay yung mga mangga noon dito kasi nasilaban nung tag-araw. Kaya yan lang muna naitanim natin. Ayan. Simpleng-simple lang ang ating ginagawa. Dapat lang nating pahalagahan at makontento kung ano yung merong ibinibigay. Kaya hanggang dito lang mga kadambalasek at pa-follow po sa aking Facebook account at marami pong salamat.